Up with Oro, ang programang naghahatid sa inyo ng serbisyong tunay at natural, kalakip ang obserbasyon, reaksyon at opinyon ng mamamayan. Stand Up with Oro, tuwing araw ng Sabado alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Maririnig at mapapanood sa mga nangungunang radio at TV station sa Southern Luzon. 95.1 Kiss FM, 97.5 Radio City, 105.3 Pakakak ng Bayan at sa Broadcast Channel 6. Stand Up with Oro.
Ayan. Samantala, dumako naman tayo sa ilang mga balita mula sa probinsya, partikular sa Northern Quezon. Nasa linya na natin ang ating katandem na nakaantabay, nakapark na ng mabuti at ligtas.
Aha. <laughs> Ayan.
<laughs> Si Tandem JR Narit. JR, magandang morning.
Morning, JR.
Yes, Tandem Dave, Tandem Rob, good morning. Formal nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Governor Dr. Helen Tan para sa kanyang ikalawang termino bilang gobernador nitong Huwebes, October 3 sa Provincial Office ng Commission on Elections sa Provincial Capital ng Lungsod ng Lucena. Kasama ni Governor Tan na naghain din ng kanilang mga COC para sa 2025 national and local elections, ang mga muling makakatuwang sa paglilingkod sa bahagi ng Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Third Alcala para sa ikalawang termino, Bukal Julius Luces sa unang distrito, Bukal Vinit Alcala ng second district at Bukal Inaliwanag na kasama din ang second district Bukal si Joseph Acbido sa ikatlong distrito at Bukal Harold Butardo sa ikaapat na distrito. Ang mga nabakanting posisyon naman sa Sangguniang Panlalawigan dahil sa mga nagtapos na termino ay pupunan nina General Attorney Elmo Sarona ng 1st District, Doc Quintan ng 2nd District, San Narciso, Councilor Mig Esquera ng 3rd District. Kasama dito ang si Quezon PCL President Ola Eduarte at Lopez Mayor Rochelle Ubana ng 4th District na siyang kasalukuyang mayor ngayon ng Lopez Quezon. Magkakasabay din na naghain ang kanilang mga COC sina 1st District Congressman Mark Enverga, 3rd District Congressman Renan Arrogancia at 4th District Congressman Attorney Mike Tan. Ang buong grupo ni Governor Tan ay tumatakbo sa ilalim ng Nacionalista People's Coalition, Solidarity for Transformation, Advancement and Nationalism Towards a Dynamic, United and Progressive Quezon, Stand Up Quezon Political Party. Ayon kay Governor Tan, nais niyang ipagpatuloy ang mga nasimula ng kanyang administrasyon na tunay, mahusay at responsableng pamumuno para sa kagalingan at kaunlaran ng lalawigan ng Quezon sa ilalim ng Healing Agenda. Siniguro din ng opisyal na diretso lang ang kanyang pagtatrabaho at tuloy-tuloy din ang pag-iikot sa iba't ibang bayan at lungsod sa buong lalawigan upang maghatid ng mga serbisyong tunay at natural. Hiling naman ng opisyal na manatiling ligtas at mapayapa ang panahon ng halalan sa buong lalawigan ng Quezon. Samantala, inihayag din ni Governor Tan na meron silang party list na sinusuportahan, ang 4K, na tinatawag nitong kababaihan, kabalikatan para sa kapakanan ng kaunlaran ng bayan. Party list na magtataguyod sa kapakanan ng mga kababaihan at pamilyang Pilipino. Samantala, matagumpay din na idinaos ang eleksyon ng DepEd Division of Quezon Federation of Parents and Teachers Association na ginanap sa Quezon Science High School sa Barangay Isabang, Tayabas, Quezon. Sinimulan ang naturang aktibidad sa pananalangin, pag-awit ng Lupang Hinirang at iba pang mga awitin ng lalawigan bilang pagpapahalaga at pagsunod sa mga nakatakdang alituntunin. Bago pa man binuksan ang halalan ay nagsagawa rin ng proper orientation ang mga opisyal ng DepEd Quezon kaugnay sa mga panuntunan at mandato ng PTA, kung ano ang mga tungkulin nito na kakaharapin o mga do's and don'ts na maaring magiging practice sa bawat area of responsibility na nilahukan ng mga pangulo ng bawat bayan na 39 municipalities at 2 cities. Nagkaroon din ng palitan ng mga ideya at mga katanungan na agad namang nagkaroon ng linaw sa naturang programa dahil sa mga aktibong kasagutan ng mga DepEd officials na tampok din sa naturang aktibidad ang mga PSDS ng bawat bayan. Nahalal sa QFPTA Probinsya ng Quezon ang mga bagong opisyalis for the school year 2024-2025 na sina President Ranel Encanto ng Unisan Quezon at ang Vice President naman ang inyong lingkod na mula sa bayan ng Real Quezon, Secretary Marik Pera Parali, Calauag Quezon, Treasurer Christian Brabante Ilagan mula sa Tiaong Quezon. Pagkatapos ng halalan, sinang-ayunan ng buong board ang mga bagong appointed officers na sina Mr. Lito Meodio ng Atimonan at iba pang mga opisyales. Samantala, tandem, dinagsa ng napakaraming tao ang kauna-unahan sa historya ng Infanta Quezon ang palibreng concert ni Vice Mayor L.A. Ruanto bilang handog ng kanyang kaarawan kasama ang mga infantahin sa kanyang selebrasyon nitong Huwebes, October 3, 2024 na ginanap sa Infanta Convention Center. Punong-puno ng saya ang kanyang mga kababayan dahil samot-saring entertainment showcase ang inihandog ng Vice Alkalde para sa kanyang nasasakupan na abot langit ang tuwa at galak dahil sa pambihirang pagkakataon na libre ang naturang konsyerto. Mismo ang mga kaibigan ni Vice Mayor Ruanto ay naghayag ng suporta sa pamamagitan ng musika na dumayo sa Infanta na mula sa Metro Manila upang maibahagi ang talento at nagbigay saya sa kanyang mga kababayan na sina Makati City Councilor Jhong Hilario kasama ang kanyang mga street boys.
Mga artist na sina Kyline Alcantara, Tina Paner, Ronnie Liang, Myro Valera, Jeff Bolivar, Angelica Santiago, Jameson Hison, Hazel Visa Van Omen, Whitney, Super Bekla, Vice Negra, Pachicha Ban at Panumas Ban nahataw sa tugtugan sa kanilang performance para sa tuloy-tuloy na kasiyahan. Lubos ang pasasalamat ni Vice Mayor L. Ruanto sa kanyang mga kaibigan sa musika dahil naging makabuluhan ang kanyang selebrasyon ng kanyang kaarawan na napasaya ang mga residente na napawi ang lungkot at maibsan ang mga hinaharap na problema sa buhay. Ayon kay Ruanto, hindi natutuloy kahapon ang kanyang paghahain ng Certificate of Candidacy sa COMELEC at hindi rin natuloy ang selebrasyon ng kanyang birthday dahil sinundo ang kanyang kababayan sa Batanes kahapon na si Tatay Ruben Dihilio na 46 days itong napagpalutang-lutang sa karagatan na naisalba ng Philippine Coast Guard na nabahagi ng Batanes Island.
Tama.
At kagabi ay binigyan din ng regalo dahil ito ay noong isang araw ay birthday din ng ni Ruben Dihilio. Kaya binigyan din ito ng surprise na dinala ang kanyang pamilya na hindi akalain na buhay itong makakauwi sa bayan ng Infanta. Kaagad din itong binigyan ng tulong ni Quezon Governor Dr. Helen Tan katuwang si Mr. Lingap Agad na si Infanta Vice Mayor Eli Ruanto na may hatid sa pamilya na maayos at punong-puno ng pag-asa sa pamamagitan ng pagkalinga ng mga opisyalis ng pamahalaan. Samantala, sigaw at hiyaw na pasasalamat naman ang namumutawi sa bibig ng mga dumalo sa concert na kinilig ang mga kababaihan at kalalakihan dahil sa mga nagagandahan at nagugwapuhang performer, kaya't umuwi ang bawat isa na masaya na may ngiti sa kanilang labi para na rin turista na dumayo sa Metro Manila na dinala ang kasiyahan sa bayan ng Infanta, Quezon. At yan ang buhay namanong balita mula sa lalawigan ng Quezon. Ako si J.R. Narit nag-uulat sa Stand Up with Oro.
Maraming maraming salamat, J.R. Narit.
Up with Oro, ang programang naghahatid sa inyo ng serbisyong tunay at natural, kalakip ang obserbasyon, reaksyon at opinyon ng mamamayan. Stand Up with Oro, tuwing araw ng Sabado alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Maririnig at mapapanood sa mga nangungunang radio at TV station sa Southern Luzon. 95.1 Kiss FM, 97.5 Radio City, 105.3 Pakakak ng Bayan at sa Broadcast Channel 6. Stand Up with Oro.